Sayang ang laki ng bahay mo, di mo man lang pinaupo mga bumisita sa'yo. Di man lang pinakan isuda, Katuro. So, gusto ko lang din linawin sa side namin ng asawa ko. Yung video, kay Katura, ito yun, oh. Mm -hmm. Oh, yan. Sinasabi nila na... Hindi man lang daw namin sila pinamerienda Para sa kaalaman mo, hindi lang po sila yung bumibisita sa amin. Araw-araw uh -uh. po dinadagsa po kami ng mga followers namin uh -oh. dito sa bahay. Ah, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi napakarami. Uh -oh. Kasi kakabsat mm -hmm iti point da dita haamot nga syak talaga aje gamen gamin kaabay na mismo di balay abuan river nga singat nga pasyaran to ilagan yes. so nga dumagdagas dalaeng no bumisita daman oray oferan mi isuda iti makan uray oferan mi isuda nga agtuaw da kape kape haandan kabsat nga agbayag tagarod dimbagas dalang ije balayme so nga aje nagcomment gamen kasla nakaimimot kami nga tao parang hindi kami ma-entertain ma ma yes. parang ang sama-sama na namin uh -oh. ito ne eh. pero nakalak profile naman siya uh -oh. tapos every time nga at dati ag comment ka sa bale nga negative kay trip replyan na no iti kuahan nga ma-entertain nga tao Aji amom nga ada iti bisitam ket hangka rumrumwar. Ajay te hanga ma-entertain ajay hammo lang maipakita kanya dati approachable mo nga kas kas binisita da ka dayjay kin dejay, ibagbagam nga hammo man lang pinakan iso hammo man lang pinakape itirantada nga ta dagayjay bimisita kada kami kit makan kin kape haan ta uray uray oferan may iti makan isoda kit ajay kunakon nga handa agbayag ket no sika nga nag comment Ket hangka nga ituturing nga basher kumbaga ipalpaliwanag ko lang aji side me kini misis nga no merienda kin makan iti rantam nga napan ije balay ko oray agburarog ka oray aday take out mo oray hangka makaangangisen nga agawid iti busog mo no aji merienda itirantam tagamen dagiti followers me makita mi makita mi isuda nga ragsak makita da kami nga ragsak ket na fulfill ajay naggapwandan nga adayo ken for your information kabsat haan nga si kami talaga ajerantada, no dikit jay karyan nga pasyaran ja ayam me dumagdagas da lang so aje kabsat kumbaga haantay ko mga agsao iti bagay nga haantay ammo no enya iti ah, naggapuan na. Hangka ba, sir, ah? Ipalpaliwanag milang jay, side me mi kinikatura. And mas maganda na yung uh, inapproach namin sila kesa sa hindi namin sila kinausap kumbaga hindi namin nilabasan mm, -mm. pinagbuksan ng pinto gamen kabsat uh, dakis ajay ajay ijajals mo ajay padam nga tao ket kabsat ken ibagak no pakanen me amin aminen kas pagarigan pakanen me amin nga mapmapan lalo ti saturday sunday So, so, sa nga lang, barangay kabsat, uh -oh, hindi lang 50 ang halos, sa ano, halos uh, pagtugaw ko, ito kan adamanen pagtugaw ko, adamanen okay. so iap-approach me isuda at the same time, inooferan namin sila, uh, wag kasi kayong mag-focus mag sa video, kasi kung uh, ibibidyo namin lahat eh, anyamit nga, agpariagnakmanin no, kastoy-kastoy, for okay. the views minsan, alas mm -hmm. 7 pa lang ng ubaga natutulog Dan. pa lang kami, meron, uh, na, meron na meron pa minsan, alas 8 ng gabi, uh -oh. galing pa sa nila para lang makita si Katuro mm. Oyan yan Kapsat uh, pagpasensyahan nyo pagpasensyahan kami, kami mm -hmm. kung kung minsan hindi na namin na-offer yung mga ano kasi sa sobrang uh, sa dami ng pumupunta din yun. So, kabsat nga nag-comment. So, aji aji side me. hangka ituturo niya basher sir, no, di de lininis lang aji nagan me. Okay. Kit ajay kunakon, nga no, sikatimapan, katimapan, no, makan itirantam, ay ure may may sam, no, kayam nga ibusin aji may sang nga baboy, ipakang ko aming kanyam. Basta aji balay me, kit open ka dagiti followers, ken dagiti bashers Come in and see me. Kona, manine nyo. So, thank you, thank you.